Guys, namomroblema ba kayo sa motor niyong palyado? Sa Click 125, ito pala ay version 1 sa harapan po natin ngayon. So, kagaya nito, may problema siya. Palyado nga rin yung kanyang andar. Hindi niya nabibirit ng maayos yung motor niya. Kapag kapaahon, namamatay. So, check nyo rin po itong spark plug cap. Ito rin minsan ang nagiging dahilan kapag ka luma na kasi ito, tapos sa matagal nyo nang ginagamit, napupudpud din po yung lock nito sa loob at nagkakaroon ng molds. No? Cause ng molds ay ang mga dumi, foreign objects at saka moisture po na pumapasok sa kanya kapag ka umuulan o di kaya napaparking po kayo sa mga lugar na malalapit po sa ilog o di kaya sa dagat. Ito yung nangyari sa kanya. So, since maulan ngayon, nagkaroon po siya ng kanyang problema dito sa kanyang motor. So, sana po ay nakatulong. Maraming salamat po.